Gusto ko naman siya mahuli sa akto.
Umalis ka na dito at tinanggal na kita.
Ah, kaya pala umuunti yung serving ng kanin at ulam. Binabawasan pala niya. Susundan ko nga. Ito po, sir.
Teka lang, bakit ang konti ng serving nyo ng kanin?
Ah, ma'am, ayan po talaga yung serving namin noon pa.
Uy, Bishi, hayaan mo na.
Pero madalas akong kumakain dito. Kaya alam ko kung anong serving nila dito.
Uy, ikaw, Ella, ah. Binabawasan mo yung kanin tsaka ulam. Bago mo iserve sa customer. Nakita ko kanina, binuhusan mo yung kanin. Asan na?
Rian, wala! Ano bang pinagsasabi mo? Masamang mambintang!
Oh, anong nangyari dito?
Ma'am, pinagbintangan kasi ako ni Rina nagnakaw ng pagkain.
Gusto ko lang naman siya mahuli sa akto.
Hindi ko maintindihan yung mga pinagsasabi mo. Umalis ka na dito at tinanggal na kita. Ikaw naman, Ila, pasensya ka na. Ayusin mo yung uniform mo at ituloy mo yung trabaho mo.
Opo, manager.
Ah, ma'am, pasensya na sa mga tauhan ko ha. Hindi lang kasi nagkakaunawaan. Enjoy lang po sa food. Arian, tinanggal na kita dito.
Pero manager, ikaw na yung nagsabi na may trabahador dito na magnanakaw. Si Ella yun.
Bakit? May ebidensya ka ba?
Sa ngayon, wala pa, ma'am.
Kung ganun, wala na akong panahon para makipag-usap pa sa'yo. Iligpit mo na yung gamit mo at umalis ka na.
Ma'am, nagmalasakit lang po ako.
Ayaw na kita makita dito kahit kailan.
Dah, kawawa naman itong mga batang to. Sino kaya mga magulang nito? Kumain na ba kayo?
Hindi pa po. Giselle, Jaja, lumayo kayo sa kanya. Ano, Rian? Ano plano mo? Ano, magsusumbong ka na naman sa manager?
Ella, wala akong ibang pagsasabihan. Basta sabihin mo lang sa akin yung tunay na dahilan kung bakit mo nagawa yon.
Iwan na kami ng mga magulang namin. Pinaalis na din kami sa bahay na kung saan kami nakatira. Dahil di ko na kaya magbayad. Sobrang stress na ako. Kaya nagawa ko na lang magnakaw ng pagkain para sa mga kapatid ko.
Sana sinabi mo ng mas maaga para natulungan ka namin.
Patawad, Rian.
Siyempre naman, pinatawad na kita.
Ila, Rian, buti nandito kayo. Nireview ko ang C C T V at nakita ko nga doon na totoo pala yung sinasabi ni Rian, na ikaw pala ang magnanakaw.
Sorry ma'am, pangako hindi na mauulit.
Hindi na talaga mauulit dahil tanggal ka na.
Madam, pakiusap. Bigyan mo pa siya ng isang pagkakataon.
Rian, bakit? Ba't pinagtanggol mo pa siya? At sino naman tong batang ito?
Ma'am, may matindi pong pinagdadaanan si Ella. Paano na po siya ng mga magulang niya at dalawa niyang mga kapatid. At yung mga batang yan, mga kapatid niya. Kaya pala nagawa niya yung mga bagay na yun.
Ma'am, patawad po ulit. Aalis na po kami ng mga kapatid ko.
Walang aalis, lahat mananatili dito. Ikaw naman, Ila, magsabi ka kung may problema ka. Huwag mong sarilihin. Sabihin mo sa akin kung paano kita matutulungan.
Maraming salamat, ma'am.
Malaking bagay po sa amin yun.